Magandang araw mga bata! Ako si Binibining Mariel, ang inyong magiging guro na magbibigay ng araling tiyak na magugustuhan at kapupulutan nyo ng aral. Ngunit, bago ang lahat, inaanyayahan ko kayong lumahok sa isang simpleng palaro na magiging motibasyon sa tatalakayin nating aralin. Larong nagpapakita ng kilos locomotor.
Ang kilos na ito ay nagpapakita ng kilos na paglundag.
Ang kilos na ito nagpapakita ng kilos na naghahanap.
Kilos na ito ay nagpapakita ng kilos na nanghuhuli.
Ang kilos na ito ay nagpapakita ng kilos ng pagtulong.
Ang kilos na ito ay nagpapakita ng kilos na iniwan.
Ngayon naman ay tukuyin ninyo ang kahulugan ng kilos at pahayag na inyong ginawa. Ngunit bago tayo dumako sa ating aralin, balikan muna natin ang kahulugan ng mga ito. Ang kilos ay galaw ng tao na kung saan nakabase ito sa kanyang motibo o intensyon. Halimbawa, pagtalon, paglakad, pag-akyat, palakpak, pagtakbo at marami pang iba. Ang pahayag naman ay ang pagsasawika ng nasa isip, paghatid o pagsisiwalat ng mensahe. Halimbawa, masaya, malungkot, malakas, mahinahon, makatotohanan at marami pang iba. Ang pabula rin ay maikling kwento na nagmula noong unang panahon kung saan ang mga tauhan ay hayop na nagsasalita. Halimbawa, si Langgam at Tipaklong, ang Alitaptap at ang Paru-Paro, Matsing at Kuneho. Alala niyo pa ba ang kahulugan ng kilos at pahayag?
Magaling! Ngayon, ang makikita ninyo ay ang mga halimbawa ng kilos at pahayag ng mga tauhan sa mapapanood na pabula. Pansin ninyo kung paano ipakita ang kilos at binigyang pahayag ang bawat pangungusap na may salungguhit. Isang araw, habang naghahanap ng nektar ang paru-paro ay may batang nanghuli sa kanya at siya'y pinanglaruan. Mapapansin na ang salitang naghahanap ay isang kilos na nagpapahayag ng kasipagan. Samantalang ang salitang nanghuli naman ay pinaglaruan ay kilos na ng kasakiman. Sa pangungusap na ito ay nabigyang kahulugan ang kilos at pahayag ng mga tauhan. Panoodin, pakinggan naman natin ang susunod na pangungusap at alamin ang mga kilos na pahayag na ginagamit dito. Sumigaw si Paru-Paro upang humingi ng tulong. Narinig siya ng langgam, ngunit dahil madami itong ginawa ay iniwan siya nito. Makalipas ang ilang oras ay dumating ang kaibigan niyang gagamba. Ngunit hindi ito tinulungan sapagkat ayon dito ay aayusin pa nito ang bahay nito. Ngayon, dumako tayo sa katanungan. Unang tanong. Ang salitang may salungguhit ba na sumigaw ay nagpapakita ng kilos? Tama! Ano naman ang pinapahayag ng mga kilos na iniwan at hindi tinulungan? Tumpak na sagot. Kasakiman, tama yon. Alam naman natin na ang pag-iwan at hindi pagtulong ay nagpapahayag ng kasakiman at pagiging makasarili. Pansinin ulit natin ang susunod na pangungusap at alamin ang kahulugan ng kilos at pahayag ng mga tauhan. Ikaw pala, Alitaptap. Kaninang umaga ay nangunguha ako ng nektar nang may batang lumapit at pinaglaruan ako. Ganun ba? Hayaan mo at tutulungan kita, sabi ng Alitaptap. Tinulungan nga ng Alitaptap ang paru-paro. At dahil doon ay nakalipad na ang paru-paro at umuwi sa kanyang tahanang bulaklak.
Ayon sa pangungusap, ang salitang tutulungan ay kilos na nagpapahayag ng kabutihan na siyang pinapakita ng alitaptap sa kawawang paru-paro. Mga bata, ayon sa ating tinalakay, balikan natin kung ano ang pagkakaiba ng kilos at pahayag. Tandaan natin na ang kilos ay galaw ng tao, samantalang ang pahayag naman ay pagsasawika ng nasa isip. Ngayon, dumako tayo sa ating pagsasanay. Ito ay tatawagin nating Henyong Pinoy. Salungguhitan ang kilos sa bawat pangungusap at bigyang pahayag ang nasabing kilos. Number 1. Naglulundag sa tuwa si Maria sapagkat nakapasa siya sa pagsusulit. Number 2. Nagmukmok sa gilid si Ivan dahil di siya pinayagan sumama sa outing. Mga tamang sagot. Sa unang pangungusap, mapapansin natin na ang kilos dito ay ang naglulundag. Samantalang ang pahayag dito ay kasiyahan. Sa pangalawang pangungusap, ang kilos dito ay nagmukmok, tama. At ang pahayag naman dito ay kalungkutan, tama. Napakagaling mga bata. At dahil dyan, ay alayan nyo ang inyong mga sarili ng isang masigabong palakpakan sa panibagong araling natutunan. At dito na nagtatapos ang ating aralin. Naway may natutunan kayong aral sa araw na ito. Hanggang sa muling talakayan mga bata, maraming salamat.